Naunahan mo ako. Bago lang yan.
Oo, kanina lang no.
Ayun yung sinabi mo kanina na mag ano ka?
Magsilo.
Ma magsilo ka?
Oo. Oh, yung kanina lang ito, yung silo na ganito ano eh. Hindi yung sima.
Ay, iba yan.
Oo.
Ay, yung
Yung mga silo kong to, yung mga dati kong silo to.
oh, yung ganito yung pain mo nga, hindi mo pa na pandaw.
Wa, mm, walang, walang nakuha.
Nadalaw mo na? Walang nahuli.
Oo, pero mm, pati sa hapon yun.
Da, maganda yun sa umaga. Sa hapon, dadalawin mo ulit.
Mm.
Pauwi ka na?
Mamayang alas kwatro.
Uwi ka na ngayon?
Mm. Kasi hinihintay ni tito ko yung motor.
Ay, ikaw nagdala ng motor mo dyan?
Oo.
Tumambay ako saglit sa ano, dyan sa may kubo-kubo.
Mm.
Sabi ko, andito na yata sila ah. Buhay pa oh.
Oo. Mm.
Ah.
Masilo sa paa, andun, dun, andun sa taas ng, aray ko, andun sa taas ng, kwan, tanubong.
Kanina may dumaan ako dyan, doon sa may kuhaan, bumaba nga ako papunta dito sa baba. Meron ako nakita yung, yung malalaki na ganyan, yung may brown dito.
Ay, kwan yun.
Tikling din yun eh.
Hindi, mm, mangubog.
Mangubog ang tawag doon.
Oo.
Pero mas malaki sa dyan, di ba?
Oo. Yung parang nakuha ko kanina, yung wala ka naman kasi kanina.
O, may nakuha ka ulit kanina?
Oo.
Umaga?
Oo.
Ay.
Nasilo sa leeg.
Anong pinapain mo? Ganyan lang din.
Hindi, yung walang pain na yun.
O walang pain na pangsilo. Ay, ang tawag sa amin doon, bitag, bibitagan.
Oo, bitag. Oo, bitag.
Wow.
Malaki ah.
Mas malaki nga kumpara dyan.
Oo.
Mataba pa.
Kwan yung mangu mangubog.
Mangubog yon.
Oo.
Ang lalaki ng paa, oh.
Mas malaki yung paa nung nakuha ko kanina.
Mara parang sisiw pa, no?
Hindi, ma, ma, kwan na to.
Magulang na yan.
Magulang.
Diyan nga sa palayan ng silo ka doon, hindi?
Ba, ba may palayan ko dyan?
Doon, oh, doon sa tawid ng ano, di ba, irigasyon?
Oo.
May mga palayan dyan. Mahilig sa...
Hindi pa ako nagsisilo doon.
Ha?
Hindi pa ako nagsisilo.
Pero may mga silo ka pa.
Hindi, gagawa pa ako mamaya. Nung, hindi ko alam kung andun pa yung kawayan na kinuha ko kahapon ah.
Pero gagawin mo ngayon.
Oo.
U- uuwi ka pa ngayon, kakain ka.
Hindi, eh, tapos na akong kumain.
Tapos,
Maggagawa lang ako ng silos, babalik ako dito sa kwan, alas dos, tsaka alas tres, ganun. Babalik ako dito. Tapos, magsisilo ako, tapos dadalawin ko yung mga silo ko pag walang nakuha, kukunin ko na.
ma- pwede mong ilipat doon. Samahan kita. May palayan dyan, oh, mga palayan dyan, oh.
Oo, ah, samahan mo ako doon ah. Oo, samahan mo ako doon pag nagkwan.
Samahan kita man pag nagpandaw ka.
Oo, pag, pag, pag hindi, pag nagkwan, pag magbibitag na ako doon.
O, oo nga, samahan kita.
Oo.
Pero mamaya dadalawin mo muna yung ano.
Oo, mamayang baka Alas tres, alas kwatro ganun.
Ibig sabihin, mag, mag, pag-uwi mo doon, gagawa ka pa ng mga silo mo.
Oo.
Tapos, hindi matagal pa nga rod na.
Pagbaba, madali lang gumawa ng silo. Di, gusto mo pag nakagawa na ako ng silo, di,
Di, dito mo na lang kaya gawin. Antayin kita dito sa kubo.
kukunin ko yung mga gamit ko.
Oo, kunin mo lang. Kumain ka na.
Oo, kanina pa, kuya.
At tanghalian mo nga eh.
Oo, kanina pa.
O di, antayin kita doon sa kubo.
Oo.
Nandun naman kasi, sabi mo nga, inantay ng tito mo yung motor. Di.
Mm, babalik din siya dito, kasama ko na siya.
O sige. Mag-antay na lang ako doon sa kubo.
Oo.
Para makita kita kung paano ka mag-ano ng mga silo mo.
Gumawa?
Oo. Kasi balak ko rin magsilo, pero yung gagawan ko ng mga silo, yung ano, yung, ano ba yun? Bayawak.
Bayawak?
Oo.
Madali lang gumawa ng silo ng bayawak.
Papainan mo lang daw ng ano yun eh.
Tanga sa bali atoy, atoy di po triangle ngay. Agenda di ngay, alis-alis ko di kalman. Adi karot may isang atra triangle ka ko ikit nakalat ti dakal. Kita mo di jin. Ha? Tanga, madi ka magkadwa dyan nagpakatak siya eh. May may siya latat tayo igsapa dyan. Naalamat. Oh, makalata kay ka naman tao. Uy, may baga mo na makalata ah. Kaya, nabagim nabagim do pa di ko ah. Nabagim do pa ginalak dati. Hmm, gumawa tayo ng bitag ng kwan.
Ng pangbayawak.
Bayawak. Oo.
Ano papain ng mga bituka ng manok?
Hindi, kahit na mabaho na kwan, mabaho na itlog ng pato, ah, ganun.
Ayun ang paborito nila daw eh, yung bugok na itlog.
Yung mabaho, oo.
Mayroon kayong mga itlog na bugok dyan? Doon sa inyo?
Hindi ko alam.
Ang hirap kasi mag-ano ng ganun.
Amo, walang bugok na itlog dun sa amin kasi walang nangingitlog dun na manok.
Kahit anong klase daw na ano, basta bugok na itlog. Yun ang gusto daw ng mabango daw dun sa kanila kasi.
Oo. Gustong gustong puntahan.
Dito sana ako dadaan, oh. Buti na lang nagbago isip ko, baka dito na naman siya mababa. <laughs> Di, bumalik ako.
Oo.
Ta timing na sa salubong kita.
Hmm. Lagi kitang nasa salubong dun ah.
Mamaya pa sana. Ayan, sabi ko, mamaya pa sana ako. Kaya nung naalala ko, may sinabi pala ako na magpapandaw siya.
Perlas. Oo.
Sasamahan kita. Kaya lang nauna ka naman sa akin.
Kasi sinabi ni Tito ko pumunta na ako dito, baka may nakuha na eh, mamatay pa.
O, tama-tama, mamatay talaga yan pag nagtagal.
Oo.
Lalo na yung ano, yung nasa leeg.
Baka nasa leeg yung yung seba.
O may sima.
Oo. Mabuti pa lang to.
Oo.
Pag hindi to pa, hindi ko pa to makikita kasi galaw ng galaw doon sa taas.
Oo. Madali lang mamatay ang mga yan pag nahuli.
Mm.
Kasi dati nanguhuli ako ng ganyan, wala ring pain.
Mm.
Parang ano lang din siya, silo-silo lang din. Pero sa mga palayan.
Oo, mas maganda sa palayan.
Doon, marami may palayan doon. Ang daming palayan doon sa dulo.
Mm.
Mag-antay na lang ako dito, pahinga muna ako. Mainit pa naman.
Oo. Kukunin ko lang eh.
Bibigay ko kay Tito, tapos kwan, sabay na kami tatakbo dito.
Oo. Dandahan lang, ingat lang.
Oo.